Tapon.
Pakapod!
And then there,
So for today's video mga buddy no, magluto mi og bagtak sa manok ug kaning gitawag nila og Adidas. So grabe gini akong amigo si Dominic Tutas, grabe mga galawan ug grabe kapaspas. So ang una natong buhaton no, kuha natong kuko ang bagtak sa manok para tsada lang tawon ug dili hugaw inig kaon. So mao na ni ang bagtak sa manok kung maputlan na og kuko, grabe hinlua, grabeng putia. So di pod papildi ni ako ang amigo, di pod basta-basta kay grabeng matsuha. Uhaha. So after cleaning the right foot and the left foot of the chicken and the uh,
don't you ever life again and together more.
Mhm, to na, mag-English English gyud bisag layo sa tinuod. So diring dapita, maghaling na pud ta mga badi para ready na pud ta sa cooking industry. Mhm, paka pud pre. Nya paghuman nato og haling, so ato aning ilatan para mahumok ba, gahi ra ba ning bagtak sa manok basig masikaran atong tutunlan. So ipagawas nato ang ginakusgan nga lamas ug mo ni ang sibuyas pangpamatso sa lawas ug mo ni ang ahos ug ang luya nga pangpakilig niya. Waha. So mao ra ni ang lamas among gigamit mga badi no, basic ra kaayo pero makatilaw ka nimong putahe magkaingon gikag lami kayo. Okay kayo. So after malata mga buddy no, so ato nang haunon para ready na nato mikos-mikoson. Let's go. Butangan dayon nato mantika ang atong kalaha. Mhm. Dayon isunod po dayon natong mga kinakusgan nga mga lamas. Mhm. Mao ra gini pangpalakas. Grabe. Humot na gini mga buddy. Pag humagbutang sa mga lamas mga buddy, so same procedure gihapon, mikos-mikoson. Og human nato mikos-mikoson, ang mga bagtak sa manok aw ilunod na dayon. Butangan din na ni Boss Kinsin og tuyo og suka para ang kalami paka. Ingon ani ra gyud ka simple moluto ang mga gwapo. Simple ra kaayo pero ang kalami paka kaayo. Butangan dayon nato og magic sarap pang pasukarap og butangan dayon nato og gamay tubig pangpakilig. Og luto na ato ang bagtak sa manok nga grabe kalamian. Og unsa pa may atong gihulat, wa na tay dugayan kay grabe gutom na kayong tiyan. Og mao na ni ang finished product mga buddy. Mhm, bungkag na pud ang bahaw ani. Grabe. So paglantaw lang sa mudra kay mga unsa mi mga buddy.
May tao eh.
Wala. Payas lagi unta to. Kay luto tag french fry. Mega guys.
Magtiis sa manok.
Wala siya tiil yung manok.
Hmm.
So ano oh.
<laughs> Namakyo na. Kay humok na kayo.
Og so mao to mga buddy no. Salamat kayo sa inyong paglantaw. Hope nga na-enjoy mo. God bless.